Guess what, guys? Nakita namin si Neneng B, yung famous na bata nagtitinda sa Quiapo. Ngayon, binebenta niya ay siomai.
So nandito po tayo ngayon sa Quiapo kung saan pinipilahan at pinagkakaguluhan ang mga pagkain. So ito po yung puset ni ate, 25 yung malaki. And magkano yung maliit?
Ikaw, titikman mo ba?
15.
15, 25.
Shoutout sa mga kabataan dyan! Maano ulam?
Ma'am, panipuri, ma'am.
Ito na. I-screenshot ko na lang. Picture. Panipuri. Ah, panipuri. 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 Cheers.
Basta, hindi na.
Ito na yan. Kaya mo na. Panipuri. Up. Panipuri.
One eternity later.
So, tinry po namin yung sikat na ano tawag dyan? Sikat na dragon fruit at avocado. Mas masarap yung avocado. Ito po, ang masasarap nilang pagkain. Ito lang po yan sa may Waway Pansitan. Puntahan niyo po dito sa Quiapo. Ito po kanilang sotanghon overload. Daming sahog.
Ano gusto nyo? Boy, Ikaw.
Gusto ko siya.
Ano gusto mo? Gusto mo may bawang?
Oo.
Ito. Chili powder.
Sotanghon!
Chili powder, be.
Oo, konti lang.
Sa akin chili. Paminta.
So guys, kakain tayo ngayon ng sotanghon. Hi! Taste test. Ang init pa. Sobrang sarap!
Lakas ng boses mo, gagi ko.
One eternity later.
So, kasalukuyan po tayo ngayon nasa Binondo, Chinatown. And we will try their famous food trip here, especially yung Xiaolong Bao and yung kanilang mga siopaw. And yung chocolate na ano, di parang ito yun. Hindi pala. Akala ko siopaw. Say hi, Aubrey! Hi, Fuji! So, nandito po tayo ngayon sa Binondo, especially dito sa Binondo Bites. So makikita nyo, pinipilahan po talaga siya and maraming tao and gustong gusto talaga namin bumili. Pero napakahaba ng pila, grabe. Pero I hope soon, hindi na mahabang pila mamaya and bibili kami mamaya na mga kaibigan ko ng Binondo Bites. It's a hopia na fried na may mga filling siya. And ngayon, ang bibili lang namin is milk tea na lang bibili namin. Nandito po kami ngayon! <laughs> Dito sa sikat na sikat na milk tea shop. Dito lang po yan sa Binondo. And marami silang variety of flavors na pwede nyong itry. Dito yan sa store ng Tea Brothers.
Hanap tayo doon sa kabila. Meron pa doon. Pero gusto
As you can see, naabutan na po kami ngayon ng gabi. And ito po yung mga kasama ko. Say hi!
Naamoy ako mabango.
So anong ina-expect niyo dito ngayon sa Binondo, Manila?
Makakain.
Makakain. So makakakain nga ba kami ngayon sa Binondo, Manila? Let's find out. So pinaniniwalaan na si ate nandito na siya mula ng 1980s. Hindi po siya napagod sa pagkagaganyan. Wow! So ate, ano po masasabi niyo? Hindi siya nagsasalita. Bye-bye ate.
One eternity later.
Mahal kasi nung isa yung sticker. Pure. 120. Ay, 150?
Ano pong masasabi niyo sa kikiam na malaki?
So, kasalukuyan pa kami ngayon, pauwi na. And napakaraming tao talaga dito sa Chinatown. We have tried a lot of foods that really enjoyed. I hope you can come here too and try nyo mga foods nila. I'm very, very tired right now kasi mula sa Quiapo hanggang dito sa Binondo, naglalakad pa rin kami. And gusto ko lang ng milk tea na maiinom. Sana hindi mahabang pila, makabili kami ng milk tea. Tara, come on, let's go!
Pwede ako eh.
Pwede bata pa to? Kasi edad nila si Haji.
Kasi edad ko lang siya.
Ayun.
20 lang ako.
Mag-21 na. Hindi na talaga ako.
Seven pala ako bukas.